샴푸하는 거야? 샴푸.
<laughs> Ming Ming! Ming Ming! Annyeong! Ming! Ming Ming! Hello mga kabisdak! Happy New Year! Welcome twenty twenty-five. Ay, na-welcome na pala. Ngayon is araw ng Miyerkules, January one. Happy, Happy New Year, Ming! <laughs> Pagka-sweet talaga yan na pusa si Miming ba. Wala pa yung pa, wala pa lang, wala pa lang siyang, wala pa siyang pangalan. Miming lang ang tinatawag ko sa kanya, no? So, ano guys, holiday po dito ang January one, uh, pati ang December twenty-five holiday. Nagpapansin talaga si Miming, oh. Ayan. Ganyan po si Insay, yung aso namin dati, mga kabisdak. Ginagaya niya si Insay. Kapag nagpapalambing si Insay, uh, gumigiling lang siya dyan sa may, sa lupa. Ano, humihiga si Insay sa lupa. Yan ang nakikita lagi ni Miming. Maliit pa si Mingming. Kuting pa siya dati. Ayan, ginagaya niya si, si Insay. Dapat may party po dito sa aming barangay. Uh, dahil kagawad man si Daddy Insoy, invited po siya, pati kami invited. May party-party, celebration sa New Year, dito lang sa barangay namin. Kaso noong may plane crash man nga last December twenty-nine, so canceled po buong Korea. Wala po silang party-party mga kabisdak sa mga government workers, wala po silang party. Nakakasad. Maraming mga pangyayari dito sa Korea guys. Una is yung impeachment, martial law, impeachment, tapos plane crash. Oh, medyo bad po ang twenty twenty-four, no? Sana twenty twenty-five ay magiging okay na ang lahat. So ngayon is alas nuwebe mga kabisdak. Hindi pa ako pumasok sa bahay ni Bianan. Papunta pa ako sa bahay ni Bianan. Nandoon naghihintay si Daddy Insoy. Naglalaro pa kasi si Little Insoy dito sa aking likod, <laughs> sa garden ni Bianan. So siguro mamaya papasok na tayo. At nagpapaaraw na din ako. Pasikat na po ang araw. Medyo makulimlim pero pasikat na ang araw mga kabisdak. Uh, Happy New Year! Kamusta po ang New Year ninyo dyan? Ako dito is, so kahapon ko palang nalaman na canceled yung party dito sa aming barangay. Yun sana ang aking i-vlog at yun din ang aming ano, mga kaganapan. So today is ano lang, nasa bahay lang tayo guys. Bukas, ay hindi, bukas may pasok man ako January two. January three, uh, uh, siguro pupunta kami sa Ice Festival. Hindi pa yan uh, sure mga kabisdak. So yun lang. Si Bianan ay hindi pa rin po nakabalik. One week na po siya. One week na siya doon sa ano. Pumunta man siya sa Seoul December twenty-four. Nandun po siya sa bahay ni Kun Oniga stay. Kasi pabalik-balik pa man siya sa hospital. May eye operation man si Bianan. Okay na po ang kanyang ano.
Uh, success po ang kanyang operation. Tinatanggal na lang daw yung plaster ba yun? O, parang ganun. Ah, sa Sabado daw siya uuwi dito sa amin, dito sa kanyang bahay. Kahapon pala is bumili po ako ng coconut milk sa Hanaro Mart doon sa bayan. Uh, gagawa sana ako ng biko. Uh, tingnan natin kung matuloy na, matuloy na ba ang ating biko. Uh, thank you po sa lahat ng nanood ng ating vlog one eighty-five, yung biko ng ano, biko ng mga Koreano. Thank you so much po sa lahat ng nag-subscribe at hindi nag-skip ads. <laughs> Maraming salamat po sa inyong suporta mga kabisdak. Gagawa ako ng biko and first time kong magluluto ngayon ng Dwaeji Kalbi, yung pork ribs ba. Papakita ko sa inyo kung paano ko siya lulutuin.
됐어. 어.
뭘 냈어? My your 아니야!
Happy birthday.
Chris, hi, 저기요.
오케이. 뭘?
Let's go to Hwacheon on Friday.
아이고,
My birthday pa sa lubong. Ah. 아니, 아니 왜냐면 아니 아니 ice festival.
뭘? 아, 거기는 daytime은 재미없어.
하?
응? Ice 페스티벌.
Daytime 재미없어?
봐봐, ice 봐봐. 저기 봐라. 저기 저기 고투 daytime 한다. 아주 많아. 응?
아니, I explained you jana last night. Only Friday we go there.
<laughs> 야, 이거 재미없지?
어.
이거 맛이 없지?
<laughs> 저기, because Friday not so marami people jana.
<laughs> 아, 애플 정우? 정우 유치원.
어.
알았어, 알았어. 알았어. 갔다가
Friday?
알았어.
<laughs> 아이 뭐야, 알았어 이렇게.
알았지?
<laughs>
알았지? 아니 이거
나 그럼 I will 저기 put in ref.
맞아.
어, 그래 그래 sugba. Ah, marinate first ang sugba. 이게 very fast ya.
좀 뭐 slow slow.
<laughs> Ay pagka good mood na lang ng ating Daddy Insoy mga kabisdak ba, pumayag siyang pumunta kami sa Hwacheon Ice Festival ngayong Friday. Ang problema lang, nung mag-reserve na sana kami ng ticket ay hindi pa man sila nag-start ngayong Friday, January three, no? So sa January eleven pa po mag-opening ang Ice Festival. So wala tayong magagawa mga kabisdak. Sa February na lang tayo pupunta doon dahil mag-start na po ang aking winter class sa Yongha Elementary School. One month po siya, every Friday ang aking klase.
Ito po yung first tripod ko mga kabisdak. <laughs> Yan. Sira-sira na talaga yung kanyang ano. Mumurahin na kasi din ito kaya madali lang siya, mabilis lang masira ba, hindi siya masyadong ano, hindi siya matibay. Ito din ano na, yung holder ng phone. Cellphone lang po ang gamit natin sa pag-video, no? <laughs> So yan. Ito yung ating in-order na pinakita ko sa ating vlog one eighty-six, uh, one eighty-five ba? <laughs> Ito. Maganda siya mga kabisdak dahil ito ang nagustuhan ko. Tapos may Bluetooth na siya na uh, camera. Tarang. And then, mahaba siya mga kabisdak. Hindi siya nag-occupy ng malaking space. one hundred fifty-five centimeters. Oh. Mas bet ko ito mga kabisdak. Ito ating bago na nabili.
Ayan po yung ating bagong nabiling tripod.
<laughs>
Diba sabi ko sa vlog one eighty-five ay i-flex ko, ipakita ko sa inyo kung ano ang kanyang itsura. So yun na po yun mga kabisdak. Dinala ko ang ating kumot sa bahay ni Biyenan kasi nandoon man ang malaking washing machine. Uh, good for washing the blankets ang washing machine ni Biyenan mga kabisdak. So bagong, bagong taon man, so bagong laba din ang ating mga kumot, no? <laughs> Kasi parang ano na yan, amoy tao na po yung aming kumot. <laughs> Ay syempre, babalikan natin ang ating kamera o ang ating cellphone. Ako ang cameraman, ako ang aktor, ako ang editor, ako pa ang tig-voiceover, ako, ako na lahat mga kabisdak ha. <laughs> Ang importante, masaya tayo, no? Masaya tayo sa ating ginagawa. Pang, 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 pang. Yan po ang ginagawa ko kapag nilalamig ako mga kabisdak. Talaga nag-ano ako, nagkumikilos ako sa labas ba, nag-move-move ako para ma- ma-circulate po ang ating dugo. Char. Speaking of dugo, para lumabas po ang dugo ng mga pork ribs ng ating baboy is uh, binababad ko po siya sa tubig.
Big.
Binababad ko ng mga twenty minutes uh, bago ko lutuin para malinis talaga mga kabisdak. At ito, nagtakal na ako ng dalawang cups ng malagkit <laughs> dahil matutuloy na talaga ang ating biko. Nung Christmas pa ako nagplano na gumawa ng biko. So ngayon ko tala- ngayon talaga New Year, magagawa ko na po, maluluto ko na po ang ating biko. Sa rice cooker po ako nagluluto ng malagkit kapag gusto kong gumawa ng biko.
Ko.
Pero ngayon is nagluluto man ako ng rice mga kabisdak, yung amin talagang kinakain na rice, ito is yung malagkit na para pang biko. Dito ko na lang lulutuin sa stove dahil isa lang man ang aming rice cooker. So parang nakalimutan ko na paano magluto gamit ang itong gas stove ba. <laughs> So tingnan lang natin no, kung maluluto ba ito or hindi ito mahilaw. At tayo ay magkuha na ng mga patatas. Ihalo ko po yan sa ating dweji kalbi. O, pinapasok namin ang mga patatas guys, pati yung aming mga kamote para hindi sila manigas doon sa labas.
Last.
Last year, twenty twenty-four, summer po namin yan na harvest. Kaya ganyan na po ang kanyang itsura. Yung iba is nagkulubot na at tapos may tumutubo ng mga dahon.
Safe.
Safe pa rin po yung kainin basta balatan mo lang siya ng maigi at lutuin mo ng mabuti. Yung fully cooked talaga po ang ating mga patatas para hindi tayo ma-food poison, no? Pero kapag green na yung balat ng patatas ay hindi po namin yun kinakain guys. Tinatapon po namin dahil nakakalason po iyon. So ang ating mga Pork ribs ay hinugasan ko lang, binabad ko po yan for twenty minutes. Hinugasan, tapos pinirito ko siya gamit ang kanyang sariling mantika. Uh, light lang na pagkaprito mga kabisdak, yung mga golden brown lang yung kanyang uh, mga sides. Ang dwaeji kalbi mga kabisdak, para siyang adobo. So naisip ko, mas masarap siguro to kapag iprito na or yung bang iprito sa sariling mantika. Tingin ninyo naman si Daddy Insoy, oh. Habang busy-busy ako dito sa kusina, siya din ay busy-busy sa pagpapapansin. <laughs> Ang sabi niya, mainit na ba daw, tatute, warm na ba daw ang floor? Dahil kapag hindi pa warm, lalagyan ng, niya ng maraming kahoy ang boiler. Ayan na, naprito na po natin ang ating mga pork ribs. Ang sunod kong ginawa ay nagpainit ng mantika, nagisa ng bawang at sibuyas, white onions guys. Yan, gisa-gisa lang, mikos-mikos lang insan. <laughs> Tapos i-ano natin, takpan natin para mas, ma, medyo maluto po ang ating mga uh, bawang at sibuyas. And then ilagay na po ang pinirito, yung slightly golden brown na mga pork ribs. Tapos mekos-mekos lang din. Yan po ang aking style ha. Uh, pwede din hindi nyo ito gayahin, pero sa akin masarap naman siya mga kabisdak. <laughs> So yan, takpan, tapos buksan na naman, takpan, buksan, at eh, ihalo na po ang ating ready-made na sauce. Mabibili nyo po yan sa mga Korean mart, sa mga department store dito sa Korea. Uh, marami pong ganyan mga kabisdak, dwaeji kalbi na sauce. So Pilipino man tayo, luguan natin yan ng tubig, lagyan natin yung tubig, no? Atin talagang sulitin ang laman ng <laughs> sauce.
Mag-add
Add ka na rin ng more water dahil papalambutin nyo po ang pork ribs. Tapos lagyan mo ng mga dried jujubes or decho, tinatawag nilang decho ito mga kabisdak dito sa Korea. Dried jujube, manamis-tamis po yan, parang pasas. Tapos chestnut, lagyan po natin ng mga isang kumkum ng chestnut. Yan po ang kagandahan kapag marami kang nakaimbak na mga pagkain dahil hindi ka talaga magugutom sa winter, no? Sa panahon na ng taglamig, o, diba? Kaya bising-busy po kami dito tuwing summer. Marami talaga kaming trabaho tuwing summer guys. Dahil pag winter, wala naman kaming gagawin sa farm, sa labas, dito lang man kami sa loob ng bahay. May nagsasabi kasi doon sa summer natin na mga vlogs, mga videos natin, di ba? Ang busy-busy ko man, tumutulong pa ako sa farm, nagtuturo pa ako, gumagawa pa ako dito sa kusina. Ay syempre kapag summer mga kabisdak, grabe talaga kabisi sa farm. So hindi naman pwedeng magtunganga lang ako, no? Hindi ako, hindi ako tumulong. Dapat talaga magtulungan mga kabisdak. Hindi po pwedeng yung trabaho niya, trabaho niya lang, trabaho ko, trabaho ko lang. Ay hindi po yun pwede. Kawawa daw ang buhay ko dito sa Korea, kaya daw ako payat dahil sa sobrang trabaho ko. Ay Ginoo ko, hindi nyo lang alam yung it, it, aking karanasan dito, no? Wala pa po itong kalahati sa mga naranasan ng ibang Pinay dito. As in, swerteng-swerte na talaga ako dito sa buhay ko mga kabisdak.
Kung nakikita nyo po akong busy, gusto ko po yan. Gusto ko pong tumulong. Gusto kong umunlad yung aming buhay ba.
Long.
Kaya tumutulong po ako kay kina Daddy Insoy at syempre, ano din, parang utang na loob ko na din sa biyanan ko. Kaya po ako nagsisilbi dito sa pamamahay ni biyanan. Tumutulong ako sa pagluluto, sa paglilinis, sa paghuhugas. Ganon talaga mga kabisdak dahil matanda naman si biyanan. Alangan namang panuurin ko lang si biyanan. No?
Nahi.
Mahihirapan na nga iyang maglakad dahil nga sa katandaan. So tayong mga ano pa, medyo healthy pa, tayo na, tayo na yung gumawa. Bakit daw parang palagi akong nagpapa-impress sa aking biyanan? Ay hindi po yan pa-impress. Yan, ang tawag po dyan ay utang na loob. Dahil sa kabutihan ng biyanan ko, ng mga Korean in-laws ko, ay walang-wala lang po itong ginawa ko. Hindi ko po matutumbasan nitong mga ginagawa kong paglilinis, pagluluto at kung ano-ano pa, ay hindi po matutumbasan ang kabutihan na pinakita nila sa akin. No? Yung kanilang pagtanggap sa akin, yung pagmamalasakit nila sa akin, yung itinuring talaga akong parang tunay na anak, parang tunay na kapatid. Ganun lang yun mga kabisdak. Ano lang, parang utang na loob lang, makisama. Ayun po ang tamang term. Dapat marunong tayong makisama para ano, happy-happy lang tayo mga kabisdak ba. Wala po yung ano, kinakawawa, kina, kinakawawa daw ako dito, kaya daw ako payat. Ay sus, Ginoo. Iba kasi ang mindset natin dyan sa Pinas kapag nakakita tayo ng uh, medyo payat, ang nasa isip nila is kinakawawa, mahirap ang buhay. Uh, ang definition kasi ng mayaman da, dyan, dyan sa atin, ang definition ng magandang buhay dyan sa atin is yung mga matataba. Yun po. Which is uh, kakaiba po dito sa Korea dahil ang mga babae dito halos hindi na kumain. Halos uh, diet every, every day na lang diet yung mga babae dito, no? Yung mga ajuma hindi na masyado, pero yung mga babae dito guys, ayaw talaga nila na uh, tumaba. Kahit yung mga lalaki, ayaw nila na lumaki ang tiyan, ayaw po nilang tumaba dahil unhealthy man yun mga kabisdak. Dapat ano lang, no? Yung ano lang ba, regular size lang ng body, hindi yung masyadong payat, hindi din yung masyadong mataba. So ayan na, na palabian tayo ng chika, no? Nasubrahan po ang ating chika. So chinika-chikahan ko lang kayo, naluto na po ang ating Dwaeji Galbi. So yan na mga kabisdak, hinukad na ni Daddy Insoy dahil may dumating po tayong unexpected na mga bisita. Ito po si Hubog Boy, ang kanyang kapatid at ang kanyang nanay. <laughs> So dito daw kami magsalo, magsalo-salo ng lunch, tapos may dala pa silang soju. Malalasing na naman itong si Daddy Insoy dahil dinalhan man ng isang box ng soju.
Oh yeah, oh yeah.
<laughs> Oh yeah.
솔직하게 얘기해.
Hindi na po ako masyadong nakapag-video during the meal, pero ang masasabi ko lang is winner po ang ating biko at ang ating bok choy, ginisang bok choy sa sardinas at ang ating Dwaeji Galbi. Masarap daw, sa sobrang sarap binigyan ako ng pera ng nanay ni Hubog Boy. <laughs> So dito sa Korea guys, kapag ang isang matanda ay magbibigay sa'yo ng kahit na ano, pera man yan, bagay man yan, kailangan mo talagang tanggapin dahil parang rude po, rude po sa kanila na may, may nagbibigay sa'yo tas hindi mo tatanggapin, rude po yon. So tinanggap ko mga kabisdak dahil nga nasarapan man si nanay. Ah, sabi niya sa akin, Jare, Ajumma, jare, majiso daw, majiso, masarap daw ang aking panchan, ang aking mga side dish. At <laughs> so ayan po ang aking ginagawa. Hindi po ako makapag-concentrate sa aming kainan na magkasalo kaming lahat. So ito na, kumain ako sa pang final rounds ko na yan mga kabisdak. Ayan, bumawi ako no pagka ano nila, pagkalabas nila, pagka uwi nila sa kanilang bahay, bumawi na ako dito no. Bago ako maghugas ay kumain muna ako. Tas ito si Daddy Insoy, nagasamok-samok na naman. Parang may ibang pakay talaga ito si Daddy Insoy. Kanina pa to siyang pa touch touch, I'll touch myself na lang, ganun. <laughs> Kanina pa to siya talagang paano-ano sa akin ba? Parang may ano, parang may gusto siyang ano ba? Ah. <laughs> Tapos, tinikman ko na rin itong ating biko. Yung ating biko na parang nakagluta. Ah. <laughs> Namumutla parang putumaya mga kabisdak dahil yung ating brown sugar ay hindi po siya masyadong brown. Hindi siya masyadong dark brown mga kabisdak ba? So, para na siyang putumaya. Masarap din naman. Uh, may papikit-pikit pa ako no. Oh, ginunguya ko talaga yung nalalasap ko po talaga ang lasa ng Pilipinas. Dinadala po ako sa aking kabataan. Ah. Sinunod kong tikman ang ating Dwaeji Kalbi. May similarity po siya sa ating adobo. Mas matamis lang. Matamis konti po ang sauce ng Dwaeji Kalbi. Tapos may nilagay po akong patatas at carrots dyan. Panghuli ko pong nilagay para hindi siya madurog.
Kain mga kabisdak!
Nagligpit lang ako sa bahay ni Binan, tapos umuwi na rin ako dito sa amin. At ito po ang bumungad sa akin. O, nakaka-amaze po talaga dito guys. Kahit New Year, may delivery po sila. Ah, may Tekbi delivery po kahit New Year ha. Wala po silang holiday-holiday dito mga kabisdak. O, yan po ang ano talaga dito sa Korea guys. Mabilis talaga lahat. Walang ano, pali-pali. O, <laughs> pali-pali, mabilisan mga kabisdak. Kahit New Year, kahit holidays, wala po sila lang, wala po silang holiday-holiday. Ganyan po sila ka-workaholic. Mukhang pera kasi ang mga tao dito kaya kayod lang sila ng kayod, no? Wala po silang pahinga. Ah, <laughs> joke lang. Mayroon din namang pahinga mga kabisdak, pero ano talaga, mas importante po sa kanila ang kumita.
Ina
Inaamoy-amoy ko po ito dahil nabanguhan ako mga kabisdak. Usually kapag ganito is mabaho man, parang may amoy factory ba, ayaw ko po ng mga bagong damit na amoy. Pero ito is kakaiba dahil ano siya, mabango, kaya sinisimot-simot ko po. Tapos bumili din ako ng boots para kay Little Insoy. Para kay Little Insoy mo yun guys, yung vest.
At saka ito, itong boots niya. Gusto ko kasi na ano, may reserba po siya. Dahil kapag mabasa yung kanyang black na boots, so ito po ang kanyang isuot. O yan, itry na namin. Kung uh, in, nilakihan ko po talaga ang size. Ang size ni Little Insoy ay one ninety. Pero ang binili ko po ay two hundred para next year, next winter ay masuot pa rin niya mga kabisdak, no? So yan po, okay din naman, hindi naman siya masyadong malaki. Tapos yung kanyang vest, maganda po yan kapag nakapulo na.
Maganda And that's
All for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. Nakalimutan ko pong mag-shoutout. Mag-shoutout na lang tayo sa next video ha. Ingat lahat!